So yan yung bago natin uh, na, na frame pambaba. So yan yung hati niya, apat. Yung pinaka pambaba niya. So gagawan din natin yung pangalawa. Nagkuhan yung timelapse ko. Full memory na tayo. <laughs> Ayan, mag-welding naman tayo ng pangtaas na kwadrado. Ayan, so welding na rin natin yung pantaas. Ito siya, yung medyo manipis. Ito yung pang ilalim kasi. Then lalagyan na natin siya ng stand. Ayun yung mga stand niya. So ito yung pang ibabaw natin. Itong medyo manipis. So let's go. So yan, tapos na natin siya. So ngayon, popol weld na lang natin siya. Ayan, bali nakataob to na kapag ano eh. Pero hindi ko muna ako nakuhan kasi hindi pa ganong dikit yan eh. Saktuhan pala idikit. Popol weld ko muna. Tapos, saka natin siya iaayos. Ayan. Nabuo din. Let's go. So, ayan na siya. Final output natin. Ayan. So, pinulweld na muna natin siya. Para, kuwan ba? Goods. Hindi siya basta bibitaw. Ayan. So, ngayon, next natin dito. Lalagyan na natin ng nettings. Let's go.
Ayan, so nilagyan lang natin ng mga kung dito, zip tie. Pinaglalagyan lang natin yan. Palibot niya yan. And then ito, di-divide natin to sa apat. Ayan yung bakal niyang hati. Ayan yung susundan natin. Hati, tapos sa ibabaw yung takip. Ang bukasan niyan, di ba, di ba, dito lang sa gitna natin lalagyan. Para madaling takipan. So, let's go. Yan. So, meron na siyang division. Bale, yung division to, ni-zip tie ko lang din. Ayan, isang diretso nito, tapos to, hati. Bali, apat siya. Ayan. Ayan yung hati niya. Bali, ibabaw niyan, ang magiging kuwan niyan ay, dito yung butas niya. Dito yung pakainan. Butas. Kumbaga, hindi ganun siya. Or tinatanggal lang yung kanya. Then, kapag tinanggal mo, ayun, dito mo pwedeng pakainin. Tapos yung tubigan, automatic. Lalagay tayo ng automatic na tubigan dyan. So, bukas na lang ulit. Let's go.
So yan, tapos na yung kulungan ng ating manok. Uh, manok at bibi na sisiw. So ito yung pinakapintuan niya sa taas. Ayan. Ay, yung divider niya. Uh, pag magpapakain tayo, adjust-adjust lang. Uh, diba? Yung ganyan lang siya. Oh. Adjust. Ganun lang. Diba? Tapos, kapag yung kabila naman, ito naman. Ganun. <laughs> Nandito lang sa ibabaw yung pinaka niya. Ngayon ang ilalagay natin yung waterer na to, na automatic. So, ang naisip ko na pwesto ay ilalagay ko yung estela ng hose dito sa labas para hindi na makakasikip pa sa mga sisiw sa loob. So, umpisa na natin. Ayan, sa pag-install pala guys ng ating waterer na automatic. Kailangan natin syempre yung waterer na automatic ito. And then, ito, tea na maliliit. Itong binili ko lang dito yung tea at saka yung waterer mismo. Tapos yung hose natin. Itong hose na to, napulot ko lang dito. Panto eh. Yung pang level ng tubig sa mga construction, pang level. Yung nilalagyan ng tubig. Clear hose. Or kung wala kanyan, marami naman ito sa kwan, sa mga hardware na mabibili. So yun lang yung kwan natin. Saka goma. Goma at saka pang-ipit siguro sa para hindi tumagas. Saka Teflon, yun lang. Hindi ko nalagay pala yung Teflon dito. So let's go, install na natin. Ayan, saka pala ito. <laughs> Kailangan natin to. Para siyang one straw pang dito, pang suot natin. So let's go.
Ayan, so tapos na. So makikita nyo, ito yung T natin. Ito yung sinasabi kong teflon. Ito. Yung pantubo. May konti, may harang na ganyan. Pag binibili sa mga hardware. Ayan, so tinalian ko lang last yan. And then ito, sinuksok ko lang dyan. Para may lalagay mo pa rin lock. Ayan, fit na fit yan. Ito pa, ayan, fit na fit yan. Ayan, sinaksak ko lang dyan yan. Tapos ganun din sa kabila. So dito natin nilalagay yung uh, sa water tank natin. Oh. Tapos yan, nakadistribute din dito. Punta doon. So mamaya testing natin to. So let's go. Goods na goods yan. Hindi na tayo mahirapan magpainom ng ating mga sisiw. Yon, na-install na natin guys yung ating automatic water drinker. So ay itsura niya. So sa may ko na to, ito. Sa may box na to, dito. Yon, and then yon. Ayan, so makikita nyo yung hose nyo, may laman na to. Uh, bali dito ko siya nilagay. So ito ay sa interior lang ng gulong. <laughs> Tinanggal ko lang yung pito sa loob. Ay, itsura niya. Oops, yeah. So, yan lang ay simpleng setup natin na mas mapapadali ang ating trabaho. Mas mapagaan sa pagpapakain ng mga sisiw is gamitan natin ng automatic water drinker. So, malaking tulong na yan, kabawasan sa trabaho. Lalo't kapag kayo lang yung uh, gumagawa sa inyo. So, makikita nyo ito, may mga langgam-langgam pa sa loob. Tanggalin natin. Oops, yeah. Ayaw pala matanggal. <laughs> Itsura nyo. Ganyan ko lang siya nilagay kanina. Yo. Sakto-sakto yung hose niya nga eh. Mm-hmm. Ayan siya. Sana makatulong tong video na to para para makapag-install din kayo ng ganito. Maganda to. Nakita ko maganda siya. Magandang uh, way para makapag-innovate tayo ng uh, ating mga manukan. Ito pang mga sisiw lang naman kasi ito eh. Kaya goods sa goods. Maliit lang siya. Pero sulit. Yun lang. Thank you and God bless. Bye-bye.